Yan mga boss. Natapos na rin yung ano ko. Natapos na rin yung paglagay ko sa taas ng ano. Yung pang ano ba ito? Nalimutan ng pangalan yan. Yan. Tapos yung bagong dala ko kanina ay kagabi na 63 piraso, nagdivision ako. Yan. Ito yung 59 piraso ko. Ano? May bubong na sila. Ayan, hindi na sila basta-basta mainitan. Yan. Ito yung 59 piraso ko, lalaki na. Yan. Tapos ito naman yung 63 piraso ko. Yan. Yan. Nilagyan ko ng harang doon para pag umulan. Yan, may dapuan din silang sanga-sanga. Yan, oh. Yan, 63 piraso. Yan. Kasi kung hindi ko sila ibubukod, bubugbugin sila ng malalaki at saka yung sumunod sa malalaki. Yan oh. Yan. Mga 2 weeks, balik naman ako dito kasi dadalhin ko yung 59 piraso ko na bagong pisa ng May 10. Yan. Yan, ito yung pinakaama ng kanawayon ko. Mid to high station lang, pero sulit ng mamalo. Ayan, authentic Sir Bibo Enriquez. Ayan. Super sweater yan boss, pero para siyang Red Kelso, no? Ito, 2 times winner. Haba na ng tide, gulang na. Ayan, ito naman yung authentic Mayor Nini Aguilar. Wingban ligban intact. Ayan, oh. Tapos ito naman yung palahi. Yan, palahi ko yan. Mga ganyan lang ang muka, pero grabe. Pati tilao ko. Yan, dito naman tayo. Sikip dito eh. Yan, oh. Yan, ito super din to. Yan, mga panglaban. Yan, palahi ko rin to. Anak to ng 2 times ko. Kaso nga lang, nung dinala ko dito, dalawang beses nagkasipon. Kaya ayan. Ito, yung mga unang palahi ko sa Kanawayon mga boss, oh. Ang pogi. Yan. 5 months old. May spar na yan. Full brother, ni-spar ko kanina. Yan, ito naman yung binitawan ko na sumipa sa kanang paa niya, napilay. Dinamaan ng tari ang sarili niya, no. <clears throat> Ayan naman yung nanalo ko sa Muntinlupa. Ito yung kapatid, oh, ng kanawayon ko. Ayan, oh. Yan, binitaw ko sila kanina. Yan.
5 months old, full brother, may spar sila. Ito naman yung one time winner ko sa 3 hits champion. Champion sa 3 to first fight. <clears throat> Yan, manok ulikba oh. Uy, may bra panty ah. Yan. Ito, palahi din. Yan, mga ganyan lang pero mga super yan. Ito, banded ng Dayang Dayang Game Farm 419. Yan. Iikot ako kasi salbahe yan. Yan. Ito, kinulong ko muna yung dalawa ko gawa ng medyo parang medyo matamlay gawa siguro sa init ng panahon. Pinainom ko ng gamot. Ito yung pang service pag nagpapabili ako ng patuka. Yan. Ito ang ating ilang wing band nito. Yan. Six wing band. Leg band intact, bimig. Ito, tinamaan na sa akin to. Authentic Super G. Eddie Gonzales. Yan, mabait yan. Grabing gulang yan, palimang taon na ata. Tapos ito pa, tinamaan na sa akin yan, oh, sa ending. <clears throat> Ito yan, palahi yan. Yan. Bullstag. Ayun naman, one time winner. Salbahe. Porma pa lang, oh. Ito naman, Pure Raptor Setter, Kuba. Salbahe din. May mga bakante, oh. Yan. Ito, authentic. Pantaw Gladiator. Sir John Fernandez. Yan. Super din to. White Hats. Ito, 2 times winner. Mid station lang, no? Grabe yung pagkagulang yan. 2019 born. 2019. 20, 21, 22, 23, 24. 5 years old. Grabing hinukod. Ito, 2 times winner. Yan, oh. Dalawang beses nanalo sa sabungan sa San Pedro. Yan. Huling parada ko dyan, 27.5. Yan. Hindi na sila gaano kainit. Grabe, gastos sa patuka. Yan sila, oh. Ang ganda naman tignan, lalo na pag nag 4 months na. Yan, tabi muna sila. <clears throat> May CCTV naman tayo dito eh mga boss. Ito yung CCTV natin. Yan o. Magsasalita yan.